Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ayan po, ready yung mga gamit. Kukuhanin ko na lang yung truck para sasakyan ito. Ito po, ang dala ko ng solar, alababo, lamesa, surak, kawayan, yung tent. Ito, yung tent po, yung drum. Po, yan, may dala kaming upuan. Ito, lamesa, pala, bareta. Kompleto po kami ng gamit na tools. Ayan po. Ito yung mga dala namin. Maya maya po ay kukuhanin ko na yung truck para, ayun nga, para maano namin, maikarga na namin ito. Ayun po, ready na. Nakagayak na po yung mga tent, yung mga gamit panluto, yung mga lamesa, yung kalan, nandiyan na po. Yung hagdan, yung bakod, yung ilaw, yung drum, yung mga timba, yung mga tabo, ready na po. At saka siyempre po, nandito po yung bowl. Ayan. Yan po yung portable. Ginagawa po namin dito, umuhukay lang kami. Tapos, maliit na hukay, tapos malaki sa ilalim. Ayan po, portable na bowl. May dibuhat po yan. Ito po yung laging ginagamit sa camping. Ayan po. Ala pa po dyan yung ibang gamit ng mga bata, yung mga kanilang mga gamit pantulog, tsaka yung mga damit nila. Hindi pa po sila hindi pa po dumarating yung iba. Ayan po. Ngayon po, maaga pa lang naman po. 10:14 AM pa lang naman po, maaga pa. Pero andyan na po sila. Ay, asa yung mga gamit nyo? Saan? Ito gagamitin nyo. Ayan po, yung mga bata. Sa kotse pa raw nila yung gamit. Dito po lahat gamit sa yung mga gamit. Kung pera lang po, kung ihahatid sila ng kotse, ayun nga po. Hindi na po masakay yung gamit nila dito. Ayan. Po, nila ko rin po yung bakod. Para, ayun nga, para mas safety ng mga bata. Ito nga po pala truck. Ay, hiniram namin kay Ate Mina. Ay, nirent po pala kay Ate Mina. Ayan po, ito rin po yung ginamit ko last year. Tinanggalan lang po nila ng bubong kasi nga po ginagamit nila sa catering. Hindi po kumakasya sa mga pinupuntahan nila. Ayan po, meron po kami dalang halaman dito. Tapos po, ito yung ulam. May dala rin po kami ulam pagkain namin. Yan. Tapos po ito, may dalang tubig. Ayan po. Sige po, at maya maya eh. Ayan po, may parating pa po mga magulang doon. Kasi hatid po yung mga anak nila para makakarga yung mga gamit nila. Ayan po.
Ay nakikita lang ng man's eye fiction mo. Halimbawa, di ba, yung man's eye fiction mo, yung eyeballs ng mata mo. Halimbawa, ito lang ha, sa science. The Earth is rotating, revolving around the sun. Ano umiikot?
Gravity.
<laughs>
Ay, di ba? Ito, bibigyan ko ng example ah.
Sir, gravity kami, gravity.
This is the earth, this is the sun. The earth is rotating, revolving around the sun. Ano yung umiikot? Oh, earth.
Earth.
Umiikot siya ng how many hours?
25. 24.
24 hours, di ba? Napakahiwaga, umiikot siya.
Mahina.
Pero yung araw naka-stay lang. Nakikita ba ng mga mata nyo?
Opo.
Mind's eye fiction yung sinasabi ko ha. Kasi pag
Kuya, may Ah, pinag-aralan namin yun ng grade.
nagbabasa ka, kailangan nakikita lang ng mata mo.
Pinag-aralan namin yun ng grade 3. Alin, Sam? Yung, di ba may sun? Tapos yung earth, di ba umiikot sa
Gravity naman. Gravity.
Ah, saan ba may gravity?
science? Science, yung grade 5.
Ano nga, saan meron gravity? Sa Earth lang.
Ay, hindi. Earth.
Sa Earth lang. Pag napunta ka ng buwan, nakalutang ka ron, walang gravity ron.
Wait, wait, tapos mass.
O, di ba? Ang tawag doon ay matter.
Oh, wait, mass. Gravity.
What is matter?
Oh, no water.
Matter is anything that occupy space that has mass and weight.
<laughs> Everything that has mass.
Yun ang ibig sabihin ng matter.
Eto kuya, what is friction?
Friction yung ano eh,
Math po. Ay, math. Ano yung friction yung Friction is...
yung nagra-rub ka ng
Meron science. Science yun.
isang bagay para maki-create ka ng heat tapos magiging apoy.
Hindi. Kuya. Mali. Mali kuya, mali.
Hindi!
Hindi. Kuya, yung mga rolling.
Yung ano, yung rolling yan, fluid.
Yung rolling fluid,
Sliding.
'Di ba? Alam niyo na yung, 'di ba?
sliding.
What is matter? Sa matter muna tayo.
Mag-search na ako. Kuya, what is the square root of 64?
What is matter? 8. 'Di ba matter is anything that occupy space that has mass and weight. Eh, what is the three state of matter?
Kuya, mahina kami dyan eh.
Solid, liquid, and gas.
Ah!
What is solid? Solid.
Yung matigas na bagay.
Wala, may kulay.
What is solid?
Ayan po, nandito kami sa Palayan City. At tapos na po kami kumain. Ito yung mga bata, nagpapahinga na. Ayan po, nandito kami sa ilalim ng puno ng... Puno ba ng ano to?
Ano yan? Akasya.
Akasya, akasya ba yan? Ba't malapad ang dahon?
Ay, paper 3.
Paper tree, oh. Ano, napagod ba kayo mga bata sa biyahe?
Okay. Yes. Nakasubscribe ako.
Enjoy ba kayo? Enjoy? Oh, ba't kayo nag-enjoy?
Yes!
Saan kayo enjoy?
Ang pogi ko.
Umpisa pa lang yan, ha?
Ay, Kuya Engie.
Ano?
Sinungaling.
Bakit? Hindi ba enjoy? Hindi ba enjoy?
Enjoy.
Enjoy.
Paano ba yun, Kuya Engie? Sanay ako sa aircon eh.
Kaya nandun lang ako, ayoko sa ano eh. Mahirap sa mainit eh. Kumukulo dugo ko eh, wag mainit eh. Ito lang sa lamig, sila matitibay sa init eh.
Matira matibay, magpapauwi na ako bukas.
Bilis naman palang mainip.
Papauwi na nga ako ngayon eh.
Eh, sumabay na kayo sa truck, sa likod kayo sasakay.
Yan po, kanya-kanyang gawa ng tent dito. Bali, yan po, katabi po namin yung San Roque tsaka yung Kalaba. Ano po? Ay, alam ba, sa Kalaba ito? Sa Kalaba ba ito? Ito, Kalaba pa na. Hindi. Hindi ko alam kung ito.
Kaya, pag-aari ng barangay di, Digmala, Alexis, Di po.
Ano? Ano? Nang? Bakit?
May tindahan ba?
Bakit?
Nagkabog. Tindahan.
Meron, bakit? Bakit?
Where?
Sa lising. Hindi ganyan, hindi pwede yan. Isukat nyo muna ron.
Eh, nakaganto na po yung hanapin ko.
O sige, yan, tama yan, tama yan.
Oh, eh, kay Papa.
Okay, lakas mo yung pukpok.
Parang pinupukpok ng patik eh.
Mabilis.
Ay, Ali. Ay, tayo! Ganun po yung sulat ni Aldrin. Oo. Baliktad!
May mga pabaon ba?
Di ba kaya ko sa nila? Oo!
Galing. Bumomba, bumomba na ba?
Open.
Baon nyo muna. Para hindi kayo mahirapan. Ibaon nyo. Ayan, yung mga bata. Nagpapractice ng gumagana yung pagiging Girl Scout ng mga bata.
Baliktad ang
Ayan, aray.
Kaya LJ, sa akin nabigay ito.
Kala nyo, mahirap masarap yung buhay ng karpintero.
Sa LA nabigay sa kanya.
Mahirap.
Ang bigat.
Mabigat ang martilyo.
Oh, wait lang. Ako muna.
O, ikaw muna. O, iba mo. Iba mo. Itaas mo dyan sa'yo. Ayan. Bilis pumukpok. Parang ano ah.
Kaya pala nagtataka ako ba't na sumaya pa na loob si Margaret eh.
<laughs> Bilis eh, oh.
Ah!
Nakabaw na ba?
Di ba po?
Ay, iba, sagad mo para ano siya. Para matutok na sa kawayan. O, eh, diretso iba. Ako, pumako.
Wait lang, ako maligo. Love.
Pumaling.
Maligo kasi si Chantal eh. Nanamay pa yun.
Ayan po, gabi na. Pauwi na kami. Matapos namin kumain. Ito nga po yung nagawa ko sa school. Oh. Ang ganda po. Ayan. Ayan po tayo ng halaman. Ang ganda. Ayan po. Sige po. Maraming salamat po sa patuloy yung suporta sa amin. Aming YouTube channel, Ka Engie TV po. Maraming salamat po. At ingat po tayo lahat.